Lapit na matapos, wiring na lang. Yung isa.
Tapos ito
<laughs> Kapatid, ayan na, may mga materyales na kami. Nan, yan ang manager namin, oh. <laughs> Ikot-ikot lang. Grabe pa nga mahal ng materyales ng pang-wiring. Ito pa lang, grabe na. Libo-libo na. Sino naghanap ng mag-wiring? Magpa-wiring, mag-P M lang. Mayroon dito, tingnan mo, ganito lahat. Dalawang araw pa lang niya. O, tapos na. Apat na araw ito, tapos na niya. Kontakin nyo lang ako kung sinong may gusto. Wiring lang. Mabilis. Tatlong kwarto ang winiring niya. Oh. Ngayon, sa baba na siya. Bukas, mamili na kami ng ano, materyales para sa mga ilaw. Yan o, nandun na. P M lang kayo sa may gusto.